Sibuyas, magic sarap, pampa, kamatis, malunggay, ampalaya, then bulaklak ng kalabasa, munggo. Ibinoil ko na siya, lapot, saka yung buntot ng baboy. Ayan, isa natin siya. Painitin natin ang kawali. Mainit na ang kawali, lagyan natin ng mantika. Dahil umuusok na, lagay natin ang sibuyas and kamatis. Malambot na yung kamatis. Lagay natin yung, lagay natin yung buntot. Buntot ng baboy. Gisa muna natin.
Kaya sa araw-araw, maingat sa fiber and proper exercise. Paalala,
Yummy.
Mahalagang paalala, ang
Mm-hmm.
Mas Sindaria Rancho.
<laughs>
Brigada News F M.
Lagay na natin lahat yung pinalambot nating munggo. Dahil gusto natin ng medyo may sabaw, lagyan natin ng one bowl of water o half. One bowl na. Ayan. Pakuluan muna natin. Takpan muna natin, pakuluan natin. Dahil kumukulo na, lagay natin yung bunga ng malunggay. Saka ampalaya. Lagyan natin ng patis. Patis ang ilagay natin, hindi bagoong. Hindi ako naglalagay ng bagoong sa munggo. Patis lang or asin. Yan. Lagyan natin ng seasoning konti. Takpan natin. Lutuin muna natin yung malunggay at ampalaya. Lagay na natin ang bulaklak ng kalabasa. Ay, okay na. Wow, sarap. Just go.
So, ayan na. Takpan natin ng one minute. Wow! Okay na. Kainan na. Okay. Ayos!